Motibo ni Imee Marcos, patalsikin si PBBM para palitan ng Team Itim ayon sa Malacañang. Inunyag ng Malacañang na ang layunin ni Senadora Imee Marcos sa pagbibitiw ng mabibigat na akusasyon laban sa Pangulo ay ang pagpapatalsik sa kanyang kapatid upang maisulong ang tinatawag na Team Itim. Ayon kay Press Officer Undersecretary Claire Castro, malinaw ang direksyon ng senadora. Nang tanungin kung may kinalaman kaya si Vice Presidente Sara Duterte, ipinunto ni Castro na base sa makikita sa campaign ads ng tinaguriang Team Itim, si Sara ang kasama ni Imee. Matatandaang sa pagtitipon ng Iglesia ni Cristo sa Quirino Grandstand, diretsahang sinabi ni Imee na sangkot ang First Family sa paggamit ng iligal na droga. Kinabukasan, agad naman itong itinanggi ng Presidential Son at House Majority Leader Sandro Marcos na tila may patutsada sa pagsabing hindi asal ng isang tunay na kapatid ang ginawa ng tiyahin. Net worth gap ni Pangulong Marcos lumobo. Tanong ngayon ng publiko, alin ang totoo? Idineklara ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang kanyang net worth na 389.35 million pesos sa kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN para sa taong 2024. Isinumite niya ito alinsunod sa mga patakaran ng Civil Service Commission sa taunang pagsumite ng SALN ng mga opisyal ng gobyerno. Isinama rin ni Marcos sa dokumento ang appraisal mula sa pribadong kumpanya na Cuervo Appraisers Incorporated, kung saan tinaya ang kanyang net worth sa 1.37 billion pesos. Nagpakita ang SALN ng matinding agwat sa pagitan ng opisyal na deklarasyon at ng appraisal. Ipinaliwanag naman ng mga eksperto na maaaring nag-ugat ito sa magkakaibang paraan ng pagtaya ng halaga ng mga ari-arian. Gumagamit kasi ang CSC ng acquisition cost, samantalang maaaring gumamit ng market value ang mga pribadong appraiser. Inisyal na autopsy, paninikip ng dibdib at hindi mga pasa ang tinitingnang dahilan sa biglaang pagpanaw ng modelong si Gina Lynn. Inisyal na autopsy, paninikip ng dibdib at hindi ang mga pasa ang tinitingnang dahilan sa biglaang pagpanaw ng modelong si Gina Lima. Nagbigay linaw ang lumabas na inisyal na autopsy sa sinapit ng freelance model na si Gina Lima na kamakailan ay nagdulot ng matinding ingay at pag-aalala online matapos matagpuang walang buhay.
Taliwas sa mga naunang haka-haka, kinumpirma ng mga otoridad na hindi ang mga nakitang pasa sa kanyang hita ang direktang ikinamatay niya. Sa ulat mula sa Quezon City Police District, sinabi ng mga investigador na batay sa paunang pagsusuri ng mediko-legal, paninikip ng dibdib ang pangunahing indikasyong nakita sa katawan ni Lima. Ang naturang kondisyon ay maaaring sintomas ng iba't ibang medical emergency, mula sa cardiac issues hanggang sa reaksyon ng katawan sa posibleng substance. Kaya't hindi pa maituturing na pinal ang dahilan hanggat wala ang kumpletong resulta.